Hi guys! Welcome po ulit dito sa Nettos. Ang video natin today kung paano makita yung ating statement of account online. So kung never pa po kayo naka-receive ng statement of account nyo sa inyong mga email, so pwede nyo po itong sundan. And also, pwede rin po kayong mag-request dito ng inyong SOA para isend po sa inyong mga email. Ayan. So, to start with, mag-open lamang po ng ating browser. Tapos, sa search bar, i-type po natin yung online.bdo.com.ph. Ganyan po. Tapos, mariredirect po tayo dito sa login page ni BDO. So, ang gagawin po natin, mag-login using username and password. Tapos nyan, i-click po yung login. Magsisend po ng OTP sa ating registered number. Ayan, so i-input lang po natin yung OTP tapos itap natin yung proceed. Sunod po niyan, ganito po yung makikita nyo. Ayan, tatakpan ko na lang yan. Lalakihan natin ha. Okay, dito sa my home. So, kung makikita nyo po, dapat navigate yan na. Okay? So, ayan po. Navigate. Dapat nakalagay po dyan navigate. Tapos, i-click po natin yung under navigate, piliin po natin yung more services. Tapos, under more services, dito, choose an option. Nakalagay dyan, checkbook or reorder, stop payment order, and credit card services. So, piliin po natin yung credit card services. At napunta nga po ako sa ganito. Okay, paalala lang po hindi ko alam kung bakit pabago-bago to si BDO. Bawat login ko, ganito pa rin naman yung ginagawa ko, pero paiba-iba. So, make sure na alam nyo lang po na kung ano ba yung gagawin natin. Pagpasensyahan nyo po pala yung mga words ko ha. Hindi po ako magaling dito. Gusto ko lang naman i-share itong aking nalalaman. <laughs> Ayan, may mga nagre-request kasi doon sa old video ko. Ayan. So, pinagbabasehan ko lang naman yung mga comments ko. Medyo madami-dami na yung mga nagtatanong kung paano nga ba mag-request ng SOA sa email. Ayan. Okay, so napunta ko dito sa dashboard. Ganun pa rin po, under navigate, piliin pa rin natin yung more services. Ganito na po yung kasunod. Ayan. So, more services. Tapos, choose an option. Sa baba po, piliin pa rin natin yung credit card services.
Okay, so ganito na po ang makikita nyo. So, tingnan nyo po yung link sa pinakataas na bago po, 'di ba? Naging clg.bdo.com.ph. Kapag credit card po kasi, napapansin ko, yan po talaga yung lumalabas na link. Sa about sa credit card, nagbabago yung link na nandiyan sa taas. So, yan, nagiging clg.bdo.com.ph. Tapos, dito po, kung titingnan nyo, ayan, sa services po, navigate pa din yan, diba? Ayan, navigate. So, dito po sa services, under services, lakihan natin. Okay, so, customer service, please select the credit card and type of inquiry. So, select your account, itap nyo lang po yung drop-down arrow. Ayan, tap nyo lang po yung drop-down arrow. Tapos, automatic, kung ilang account po kayo, kung ilang account po meron kayo, lalabas yan dyan. So, piliin nyo lang kung aling account ang gusto nyong makita ang SOA. Tapos, kasunod na nga po niyan ganito. Para kompleto. Okay? So, statement of account. Ayan. Credit card services. So, select. Pag clinic nyo po yan, kung ilang credit card meron kayo, so lalabas yan dyan. Piliin nyo po kung aling account ang gusto nyo ma-view yung statement of account. Tapos dito sa bandang kanan, period, please select. So, itap nyo din po yung drop-down arrow. Tapos, may months dyan. So, piliin nyo po kung anong buwan ba ang gusto nyong makitang SOA nyo. So, para makareceive ka na ng SOA sa iyong email sa susunod, dito po sa bandang baba, ayan. So, enroll statement of account. Ayan. So, itap nyo lang po yung drop-down arrow, please select. Tapos, piliin yung iyong credit card. Tapos, pili po tayo dito sa email or SMS and email. So, saan nyo gustong ma-receive yung inyong bill or yung inyong SOA? So, pili po kayo dyan. Sa akin ata, email lang kasi hindi ako nakaka-receive sa aking text. Via text, hindi ako nakaka-receive. So, email lang siguro yung pinili ko. Tapos po niyan, i-submit nyo lang. Ayan, so para sa susunod, sa ano na po, sa email na po kayo makaka-receive ng SOA. Ang hirap kasi dito sa web browser na to eh, pabago-bago. Ang ilang beses ko na po kayang inulit-ulit to kasi paiba-iba yung nalabas eh. Yung iba nga din sa ibang video ko nagagalit sila kasi hindi naman ganyan yung nalabas sa akin. Ganun din po talaga sa akin. Paiba-iba. So, kailangan <laughs> matsyempohan ko na ito talaga yung details na lalabas. Hindi ko din alam kung bakit tong BDO na to. Minsan nakakainis, 'di ba? Pero, Ah, yun na nga. So, okay, ganun lang naman po yan. Okay, so, yun lamang po in this video. Pagpasensya nyo yung mga salita ko at hindi naman tayo kagalingan dyan. Tayo ang nag-share lang naman po. Okay, so maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Paalam!